Busing, puto, may lubi, bibingka da.
Puto. Putong may
May lubi namin na sa amin, nyog na.
sa loob.
Special, oh.
Sa kadlaw kasakay, ay nagsakay ko ba,
Ganda ng ano ni ate ah. Ting sila. Oh. Pating yan.
Ayo, yung Santona.
Ito daw ang masarap sa pating. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan, morning naman tayo. Walk dito sa Roxas City. Ayan, pinakamalaking palengke po nila. Tinatawag nilang Bagong Lipunan Public Market o Lipunan Public Market. Ayan. So, kagabi, kami po ay pumasyal dito at syempre, tiningnan namin syempre yung dahil seafood capital, eh, inikutan na rin namin. Marami pong isda kahit gabi na. At meron din silang tumpukan, may tag 50 pesos, may 100. Mura, mura po dito. Syempre meron din pong medyo mahal dahil yung mga first class na isda rin ano. Pero ganun pa man, pansin ko dito sa palengkeng ito, parang yung mga tao ay hindi gaanong nagmamadali mga farmer. Pansin ko lang. Kasi kanina galing na po ako doon. Yung nagtitinda ng mga kakanin, nag-aayos pa lang. Ang oras ay 6:20 na. So medyo magandang senyales. Ibig sabihin po, relax ang mga tao, di ba? Hindi nagmamadali. Oh, ayun. Parang naalala ko tuloy ang Laoag. <laughs> Ganon din yung Laoag, Ilocos. O ayan, ikot na tayo. At ang aking kasama ay tinitingnan na ako. Parang masarap yung ito dito, ang daming kakanin, no?
Busing, puto, may lubi, bibingka da.
Puto. Putong may
May lubi namin na sa amin, nyog na.
sa loob.
Special, oh.
Ah, bebe.
Special na, ma'am. Puto may lubi.
Ano yung lubi?
Nang nyog lang.
Nyo. Lubi ba yun? Ganda ng mata ni ate. Brown. <laughs> Ito, meron din po. Wala.
Wala na, wala.
Ah, tikman namin yung may lubi.
Ordinary. Ano may lubi namin?
Isa lang po, isa lang.
Bibingka, ma'am. Gusto mo? Bibingka lang.
Bingka, usong-uso. Kahit sa bus may nagtitinda nito. Bingka, bingka. Ito, ano po laman?
Ito, soma lang. Na ibos.
Ibos.
Ibos, tigdi lang, sir.
Alala ko yung balisong-song.
Ay, talaga, sir.
Balisong-song. Ayan. Okay na? Oh, ulit puto.
Thank you.
Oh, nag-aayos pa lang si ate, oh.
Thank you, bossing.
Oh.
40 daw ang kilo nito. Ang lalaki ng kayumito ah. Ayan. So, teka, makita lang natin yung mga nakalatag na gulay. Ayan. Ayan po oh. Dami niyan, kahabaan. Gulay. Di pa natin naikutan yung mga prutas nila, no? Para makita din sana natin. Yung mga gulayan, halos parehas lang po ng sa Iloilo. Meron silang langka, meron silang, ito nag-aayos pa lang si ate din, no? Meron silang langka, meron silang saging. Ayan, tingnan niyo. Ito.
Sir, ubad.
Oh, ubad.
Ubad sa saging na sir, langka.
Ubad ng saging.
Pang manok.
Ah, sa manok talaga siya, ano?
Manok na, oh, sa asin.
Pinipiga pa po ito, no?
Sa asin, sir.
Lamasin mo.
Una mo lang una. Kaya para makuha iya lawa.
Oh.
Puta mo, lagyan mo ng gamay lang asin tapos kumusog.
Tapos saka mo na ilagay sa sabaw na manok.
Magsabaw ka sa ginaluto mo, di mo na pag-asinan, basta nag-alat na. Sige, may asin na dara.
Ah, oo nga, may asin na. Sa Luzon wala nito.
Wala.
Dito lang.
Oo, dire lang. Kaya nasanayan na sa mga tao.
Ah. Oo. Pati sa Mindanao yata meron din po, ano?
Oo, sir. Araw-araw. Mais man panglabong.
Oo, iba din po ang ano nila. Galing, thank you. May gata na rin sila dito. Ayan, ito. Ang galing na yun. Ang galing, oh. Ah, labong. Yung ating istorbo, yung dami niya pang gaga. Ay, ubod yan. Oh, labong. Mga ka-farmer. <laughs> Galing, ah. The best in the West. Ate, sarado pa, oh.
Mo man isa, oh, ay, oh, na, natakpan ka gid. Oh. Ano niya, sir?
Punta natin. Para magkaroon tayo ng... Ang laki po itong palengking ito. Malaki po siya, malaki. Andun, dry goods naman yun na andoon. Oh. Andito yung meat section. Daanan natin.
Uy, natin na ilang minuto na lang. Madali tayo. Ang itlog ay 9.
Ay, nangita ko, wala na gali.
Sa istansya, galing kami. Nagulat ako sa presyo ng bigas. 100 plus. Yun pala, 2 and 1/4 na po yun. May tinatawag silang gatang, per gatang, hindi per kilo. So, ito na yung kanilang meat section. Wow, may baka, mga ka-farmer. Oh. Lalaki ng baka nila.
Baka no'y baboy no'y.
Baka! <laughs> Ayan ah. Ayan ah. Dami. Baka, baka. Oxtail. Ayan.
Kilala ka ng mga tao na kasi.
<laughs> Oh, napaka-friendly po ng mga tao dito. Dito tayo sa kabila. Ah? Oo. Ayan. Dito po tayo sa fruit section naman nila. So, maraming imported ah. Lalaki ng melon nila oh. May pusa. Avocados.
Nara kita sa akong kaluyo. Kiluon na gid pag-abot kay kiluan kiluon niya pagit yan.
Ayun, sili.
Gani. Tukla niya kulang man yung kiluhan.
Ayan ang ano. Ayan yung siling hindi ko mai... Kumusta na kaya yung iniwan ko na namang nakapunla doon? <laughs> Tumubo na sana. Iniwan ko na sa may tray na may tubig eh. Para hindi ko na didiligin eh. Bibilin mo. Ayan. Uy, kayumito. Ang lalaki ng kayumito nila dito. Solid. Oh, ayan, kanilang fruit section. Roxas City. Marami ang senyoritang saging. Yan, dito naman tayo sa mga nagtitinda ng gulay uli, mga ka-farmer sa labas. Oo, ayun, inasal oh. Uy. Liempo. Ang amoy ng samyo ng nasusunog na taba.
Ano, sir?
Ayun, oh. Ha? Ah, kapihan. Ah, oo nga, ano. Maritisan na ngayon yan, di na kapihan. Menta. Kakaiba din ang gulay nila dito, ah. Ang relax lang sila. Set up pa lang yung iba, ano. Oh.
Sa kadlaw kasakay, ay nagsakay ko ba?
Ganda ng ano ni ate, ah. Gudguran. Labong. Fresh na fresh yung ano, mais. Ayun, dried fish pala, no? Separate natin. Oo. Manggulo tayo ng dried fish doon. Mura. Tingnan natin ang mga presyo ng dried fish dito sa Roxas. Ah, ano kasi itong kulitis, mga farmer yan. Kulitis ang gulay, may sayo, ay ano to, saluyot, alugbati.
Saluyot, Ma'am Mario. Kulitis.
Ito ay alugbati.
Alugbati. Kulitis.
Ayun, kulitis.
Sabado sa ay ba si Pusep?
Ayun, tamis ng mangga. Guimaras. Tingnan nyo yung uling dito. Maliit na sako, pero extended. Ayan, oh. Nakatali. Galing, ah. Talagang iba-iba ang diskarte ng ano, bawat lugar. <laughs> Sa amin, sa Pampanga, malaki din yung nasa ibabaw sa ano, lupa. <laughs> Sa ilalim. Durog. Budot-budot lang tayo. Ayan, dito ulit tayo sa harapan. Umikot lang tayo. Oh.
Lagas kita sila nila.
Ito yung mga dried fish. Ah, okay. Sa gabi lang siya bukas, bebe. Sa gabi lang siya bukas. Eto. No. Mas mura po ang isda dito.
Ano ko sa freezer ka? What mo eh?
Tayo. Fishing village. <laughs> Ito po yung ano nila. Yung dinaanan namin kanina. Sa gabi po marami doon nagbebenta. Pero more on tumpukan. Pero ito, tingnan natin kung marami na pong isda. Ito yung kanilang mga bagoong. Ganun din, no? Baklasing bagoong. Mas durog. Merong bagoong nila dito parang piniga.
Dala ko man niya ID.
Kain sa Arwana, saktong-sakto.
Sir, bulaw sir, galunggong tulingan. Boss, tuna boss, sariwa na, dawi na boss. Nami si
Oo. Sigang.
Tulingan lang sir, 200 sir, ang kilo.
Labas.
70 lang kilo, sir. Lolo, 70.
Labas, labas.
Si Laurel, hindi makuha si Laurel?
60 ang kilo. 60 ang kilo nung ano, nung tamban.
Ito, ang laki oh. Wow, may pating sila. Oh. Laki.
Grupo sir, sir, 180 lang sir.
Labahita.
Alabahita, 150 lang dyan.
Magkano po?
150 lang.
150 ang labahita. Na.
Sir? Pangiyang, sir? Calamares? Estrella? Sir.
Magkano po ang calamares?
380.
3.
350.
First class.
Lomo.
Oy, isdang lapad.
Ang gamo nila. Sir, bakla sir, liwit, areo. Namin na sir, barato lang sir.
Magkano po?
350.
350. Samaral.
Libre na. 200 lang sir. Pinamungitan ka sa 200 lang.
Hindi na ang murmur gamay.
1.
Hindi na ang murmur. Tag-iya na to yun. 60 na mo, 60.
60 pesos.
Kilo, 60. Labas na, ulat ko sa ikan. Ano yun? Labas, labas na.
60 pesos. Sarap mamili dito ah. Puno sigurado cooler ko rito. Ay na, relleno na. Pating yan. Ito daw ang masarap sa pating. Pating. Magkano na po ang kilo ng pating dito?
160.
160 pa rin ano? Ba? Okay ah. Oy, sapsap na.
200 lang na, 200.
200 ang sapsap.
Oo, isa ka kilo.
200 ang sapsap.
Hindi ko na pag-iano sa inyo kay
Ah, ay oo. Oo nga no, buhay na buhay pa.
Smile bala, ang aga pa, smile. Tanawa si Manang, gasmile.
Tanigi.
Hindi mo call. Yes, sir.
Ito,
Ugaw. Call. Call.
ngayon ako nakakita nun ah. Ibang klase. Na? Baby shark. Ordinaryo dito may pating.
May duta na kami sa Lasal, boy. Nga daw pigado ini. No, main lapu-lapu ka no.
Lapo-lapo.
Wala 280 lang no.
280.
Oo, 350 ka rin.
Ayan. Andun pa rin yung lobster oh. Ang pating. Hawakan mo na yung fin. <laughs> Ito. Pagi. Uy, sapsap oh. Number 1. Magkano ang sapsap te? 300 lang ano. Lalaki no? Sarap niya.
Kaya,
Pwede lang magluto sa hotel ano.
oo.
Bibili na ako. <laughs>
Hindi pwede.
Wala eh. <laughs> Sapsap. Maya maya. 4. 400 yung maya maya first class.
40 lang ni kilo lang, 40.
Oh, 40 na lang dito.
40 lang niyo. Sir, bulaw-bulaw.
Anong inid? Bisugo?
So, may hito pa sila oh.
Ha? Ano inid ko po? Inid lang, ari.
Ito, ihito dagat po ito.
Alimusan, oo. 3 ka kilo ini. 3 ka kilo, 3.
Magkano po yung ganyan?
250 ang kilo.
250 ang kilo. Mahal din pala, no?
Ay,
3 ka kilo. Hito.
50 lang galing ang kilo.
Sir, bula-bula, sir. Kaya ni mo, Noy. Bula-bula, Noy. Ang 40 lang ni kilo gaw. Bula-bula, sir. 40 lang. Ato may 100 mo. Kargo.
40. So ito na po yung fish market nila dito. Dilis, nakabalat na. Suka na lang ang kulang. Ayan.
Pagkadto ko to, nito,
Oo. Kilawin niyo. So ayan, oh. Singit na natin yung dried fish dito mga farmer. Sa Estancia, nakabili kami ng dried fish. Marami po kasing kakaibang <laughs> dried fish doon. So si Bebe, natuksong bumili. Ngayon, nakakita kami ng LBC. O, pina-LBC na lang po namin. Hindi na kami magbibitbit. Pero bilib po ako sa mga sidecar nila dito. Napaka-komportable. Pag umupo kayo, para kayong nasa bahay lang na nanonood ng TV. <laughs> Naka-tilt ng kaunti. Tapos yung paa mo naka-stretch pa. Dahil ang haba nung ano, mahaba yung tricycle eh, no? Galing. Kaya-kaya nila sa Pampanga yan. Ito, tingnan niyo, ang ganda. So ayan, dito po tayo sa may, ano ba to? RBC Supermarket. Ayan, ay. Oh, nagbubukas pa lang. Ah, iniwan ka ng amo mo. Tingnan niyo naman ang dried fish mga farmer. Nagbubukas pa lang sila. Ah, kagabi nadaanan namin to eh. Kakaiba ba?
Walang bago. Ayan. Wala pong ano. Walang mag-aalas 7 na oh. <laughs> Sarado pa yun.
Late na din sa
Late talaga sila
Late din silang
magsara. Oo. Wala na. Ayan. Okay na tayo. So ayan mga ka-farmer at Roxas City, check na tayo. At konti po ang pasyalan dito, ano. Hindi kagaya sa Iloilo. Ganon din yung nightlife. Wala pong gaanong pumunta kami sa Bay, ano ba yan? People's Park, pero wala gaanong maraming tao din. So, sabi ko, yun, pumasyal na lang po kami. So, ayan po ang ano, ang Roxas City. At least nalakaran na natin at napasyalan na natin. Fishport, okay na. Palengke, okay na. Nakadalawang vlog tayo. Yung afternoon parang mas busy. Mas marami po ang tao. Dalawang place po yung pinagtitindahan nila ng isda. Yung pinuntahan natin kanina, plus mayroon pang isa doon na ngayon sarado, wala pong naka-display. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.